Ay! Oh! Ano ba nangyayari? Ano?
Sama ng panaginip ko.
Ha? Ay, oo nga, eh, sumisigaw ka nga eh. Ano ba napanaginipan mo?
Mga gusto raw pumatay sa akin, parang horror na pelikula. Huh.
Ay, yan. Kasi pinagpuyatan mo yung horror dun sa ano eh, Netflix, di ba? Yung series na yon?
Ah, talaga? Oo. Parang totoong-totoo eh. Iba-iba yung dala ng mga gusto pumatay sa akin.
Ay, nako. Eh, tumayo ka na dyan kasi aalis na rin ako.
Ha? Alis ka na kagad, teka sandali. Humiga ka muna dito para mabura yung masamang panaginip ko. Nakakatakot eh.
Ay, nako. Yang higa-higang yan, yan ang mas nakakatakot.
Eh, ano ba?
Sana sinabi mo na masakit pa rin tiyan mo. Sana nag-leave ka na lang ngayon.
Dami kasi nating ginagawa eh.
Eh kahit na, kaysa naman ganyan, nahihirapan ka. Alam mo, umuwi ka na. Pero bago yon, dumaan ka muna ng ospital para matignan na yan.
Okay lang ba?
Oo naman. Huwag mo naintindihan yung mga gagawin dito. Kami bahala magtulong-tulungan tapusin yan lahat.
Bakla, dumaan ka na kasi kina Sir Pepito. Palawayan mo na rin yan para sigurado.
Eh, yan ka na naman eh.
Pero alam mo, bakla, kahit hindi ako naniniwala dyan sa mga usog-usog na yan, ang suggestion ko sa'yo, dumaan ka na doon. 3 araw na yan, sakit ang tiyan mo eh. Malay mo, baka si Sir Pepito pa ang makagamot talaga sa'yo.
Pati ba naman ikaw?
Eh, 3 araw na nga, oh.
Kung bata yung nasa tiyan mo, dapat lumabas na yan.
Eh, paano mo magkakaroon ng bata sa tiyan yan? Wala namang matres yan. Pumunta ka na doon.
Uy, nga pala. Abangan mo yung delivery, ha? Nag-order kasi ako ng electric fan para sa labahan. Eh, ngayon ang dating nun.
Ah.
Uy, abangan mo. Kasi wala ka ibang kasama rito. Pag walang tumanggap nun, ibabalik sa bodega nila yun. Mas matatagalan pa.
Oo nga, pati ngayon kay Clarissa, inaabangan ko rin yung delivery niya. Kaya nga dito na ako matutulog, oh.
Ano? Matutulog ka uli.
Oo, nantok pa ako eh.
Sige ka. Pag nanaginip ka na naman na may gustong pumatay sa'yo, walang gigising sa'yo, ha?
Sige na nga, manonood na lang ako TV.
Sige na. Abangan mo!
Ay.
Ay, sir.
Hindi, kay Elsa Manaloto?
Ay, hindi po, sir. Maria Bagtikan po.
Ah, oo, akin na.
Bali, 677 po.
Okay. Keep the change.
Sir, picturean ko lang po kayo.
Kailangan ba talaga? Hindi pa ako <laughs> nag-iilamos. Kagigising ko lang eh.
Okay lang po, sir. Proof of delivery po. Thank you, sir.
Sige. Hindi, Elsa Manaloto?
Robert Maceda po.
Ah, okay. Dito nga yan.
Bali, sir, 1,450 po.
1,004. Okay. Keep the change, ha?
Thank you po.
Sige.
Ay, sir, sandali lang po.
Ano to? Picture?
Hindi po, video po.
Anong video?
Kausap ko po ito si Sir Robert.
Oh.
Kailangan po mabidyohan yung pag-open yun ng package.
Kailangan pa ba yun?
Opo, sir. Dati na po siya nagreklamo eh.
Sabi, sige. Video mo na.
Okay po. Thank you, sir.
Sige.
Elsa Manaloto po.
Ayun, ako sa wakas. Sige. <laughs> Thank you, dito yan.
Bali, 1,235, sir.
Okay. Keep the change, ha?
Maraming salamat po.
Sige. Picture?
Hindi na po, sir.
Video.
Okay na po, sir. Hindi na po kailangan.
Pwede pala walang ganon?
Opo, sir. Maarte lang po yung iba.
Clarissa Manaloto ba yan?
Hindi po, sir. Tommy Dionis po.
Tommy Jones, ako, hindi dito yan. Dali mo doon sa bahay niya.
Eh, sir, nakausap ko po kasi siya. Dito ko daw po i-deliver eh.
Hindi naman dito nakatira yan eh. Hindi ko tatanggapin yan.
Sorry po, sir, pero kunin niyo na po. Ang laki po kasi nitong package eh.
Pera. Sige na.
Ang bigat naman ito. Ano ba to?
Ewan ko po.
Pepito, my BFF! That is a folding treadmill.
Bihira. Bakit dito mo pinadeliver?
Eh kasi, normally walang tao sa bahay ko eh. Kaya dito ko na pinadeliver dahil may tatanggap.
Ang bigat-bigat nito, ginawa mo pa akong kargador.
Sorry about that. I just needed to get a treadmill because I need to have some exercise.
Bali, 11,765 po.
O bakit ako? Ito, singilin mo.
No, that's another thing. Pwede bang abonohan mo muna?
Eh, bakit ko abonuhan?
Wala kasi akong cash ngayon eh. Anyway, babayaran naman kita, hindi ba? At saka, pwede mo munang gamitin to. This is a good investment for health.
Investment talaga, ha?
Oo naman! Alam mo naman, health is wealth. At saka, malaking tubo sa maliit na puhunan.
Pero ako magbabayad ng puhunan. Samantala ikaw, puhunan mo lang, laway.
Ay, sir, speaking of laway,